Mapapansin mo ba? Kinikilig po. Gumanyan ka ulit, gumanyan ka ulit, gumanyan ka ulit. Thank you, Mayor! Thank you, Rocco!
Thank you, Sir Rocco.
Thank you, Mayor and Rocco!
So, na-surprise ang ating mga kawani. Of course, ito ay ating pagdalaw. No? It's basically nangangamusta tayo at syempre nagpapasalamat sapagkat muli po tayong binigyan ng pagkakataon na maglingkod bilang Mayor ng San Juan. Ito po ang ating pangatlong termino. At syempre, ang pagkakataong ito ay dapat ipagpasalamat sa mga taong nagbigay ng tiwala sa atin. Of course, kasama ko ang aking anak at Special Assistant to the Mayor na si Rocco Zamora. So, may handog si Rocco na konting merienda sa mga kawani natin.
Hello, good morning.
Bait-bait mo talaga. Mana ka sa daddy mo, no? <laughs> At sa mami, syempre. <laughs>
Thank you, Rocco! I love you! I love you, Rocco! Thank you, Rocco!
We love you!
Okay, so maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap. May kailangan po kayo. Nandito lang po ako sa City Hall at pwede niyo po akong lapitan.